Si Boss. Si Boss ano kami gagawa.
Baka sa baba nila pinark.
Ayan, ano. Gagawa na kami dyan. <laughs> Binabantayan na namin dinideliver eh. Si Boss Roldan. Hmm, kay Carol Dan kami gagawa. Hmm, ayan o.
Kaya kailangan pa eh.
Pinulik. Ang dami pa naman pinulik ngayon. Ano ba yung order mo na yun? Sige. Ayan. forty-eight. <laughs> Teka.
Ah, sabi nga ni Kuya, dami niyo bang naluloko dyan ngayon ah. Di, dito ako na ang naluloko ni Bossing ah.
Yan ka na yan. Dapat, dapat isama mo na yung double wall, no? Sa gilid.
Conforme sa sitwasyon.
Hmm.
Pag medyo ano pa, hindi. Delikado pa yun.
Hmm?
Nakausap mo
Hmm.
Katapan.
Hmm, hindi. Kaya natin umpisa na. Lunes pa.
Oo.
Kay teacher kasi hindi natin sino. Punta natin kay teacher ngayon, wala naman yata silang bisita eh.
Nako, na
Ako gagawa, panood ka lang. Ang ano po mo. Kahit, kahit manood ka lang.
nagmamadali ba? Ano?
Kaya si ma'am.
Anong oras na ko? Alas kwatro na?
Oh, tama-tama mga alas sais tapos yun.
Oo. <laughs>
Stand lang naman yun.
Yung kulungan pa, kung ano pa may isip nun.
Gulong, dadagdagan lang ng paa yun. Ididiretso lang yung paa.
Mas bukas, day natin, top din din doon.
Pwede.
Hmm.
Umaga tayo dito. Mga three. three o'clock tayo papasok dito.
Hmm, binigyan kang trabaho, nagmamadali ka pa.
Oo, kailangan natin kumita. Malapit na December, ano ka ba?
December na nga.
Ay, December, ngayon Pasko, New Year.
Oh, pwede na bumalik ka na.
May panghanda tayo.
Wala natin yun.
Yung parlina. Ang nipis ng parlina nila.
Okay.
one point five yan? Hmm.
Hindi ko na
Talaga, ang tao talaga pag uh, paggawa yung tao talaga.
laki siguro bonus nito.
Hindi nila, meron talagang uh, duya eh. Ay, wag. Ano, <laughs> dito. Hmm, wala pang ano, buhangin. Kasama kaya buhangin nila dyan karga.
Wala. Wala nang mga ano. Pero may nakalista doon, pero may mga sila.
Chinecheck talaga ni Carol Dan kung kumpleto.
<laughs> Magaling yan, malista na.
Lima. Lima nga. Naku, talaga.